Dito tayo ngayon mag ano, magpapalit tayo ng belt ng Montero. Umiyak daw eh. Naputol.
Naputol.
Hmm. Ayan o. Naputol siya. Nahulog na sigurado. Pag umiyak po kasi yung ganito, pag lumangit-ngit na, kailangan ang minsan maluwag lang. Pag hinayaan mo yung lumangit-ngit ng lumangit-ngit yun, hanggat sa maputol po yun. Kasi pag habang nire-revolusyon mo, kumikiskis siya ng todo, mapuputol po yan. Eh, ito nangyari sa ganito. Nakalimutan niya siguro. Hinayaan lang na naka ano, na umiiyak-iyak na. Ayun, naputol. Kaya iniikot-ikot ko rin muna bago palitan ng belt kasi minsan stuck up pala yung pulley niya, alin man dito sa malaki o maliit. Kasi pag pinalitan mo ng belt na stuck up pala to, useless din po yun, sisirain din yung belt niya na bago. Patayin lang natin yung ano. Ayan. Pag nag ano lang po lang naman ito, luwagan nyo muna tong may twenty-two yan dito sa may puling maliit, tapos saka mo luwagan to para buwaba siya. Yan, lagyan na natin yung bago.
Yan po, inigpitan ko na lang yung twenty-two niyan. Nakuha ko na rin yung tamang higpit ng belt. Ayan. Tama lang kasi pangit din po pag sobrang higpit. Nahirapan yung mga kanyang mga bearing. Okay po. Tapos din. Okay, hanggang dito na lang po. Bye-bye.